Para sa mga lalaking hayop sa animal kingdom, hindi laging madali ang pag-akit sa mga babae na kanilang natitipuhan. Ang mga hayop ay nakakabuo ng mga kakaiba at kahanga-hangang mga ritual sa pagsasama. Ngunit hindi sa lahat ng pagkakataon ay romantiko ang kanilang paraan dahil ang iba ay hindi pangkaraniwan. Kaya narito at pag-usapan natin kung paano nga ba manligaw ang ibang mga hayop at alamin natin ang iba't ibang mating ritual ng mga hayop na ito na siguradong magpapabilib sa iyo. Number nine. Great Crested Grebe. Sa pagsapit ng tagsibol, mamamataan ang mga Great Crested Grebes na nagsasagawa ng ritual ng panliligaw kabilang ang tinatawag na weed ceremony. Ang mga ibong ito ay kilala rin sa kakaibang paraan ng kanilang panliligaw kung saan ang magkapares ay kapwa itinataas at iginagalaw ang kanilang mga balahibo sa ulo habang nakataas ang dibdib sa tubig at ibinabaling ang kanilang mga ulo mula sa magkabilang gilid. Ang weed ceremony naman ay bahagi din ng ritual na ito kung saan ang dalawang ibon ay gumagawa ng isang mabagal na pagsisid sa ilalim ng tubig upang mangolekta ng mga damo. Magkasabay silang lilitaw sa ibabaw ng tubig habang papalapit sa isa't isa. Mabilis na ipinapadiyak ang kanilang mga paa upang manatili sa isang vertical na posisyon habang magkadikit ang kanilang mga dibdib kasabay ang pagsasayaw at pagbaling ng kanilang mga ulo. Number eight. Flamingo. Kung usapang sayaw ay di rin naman magpapahuli ang mga flamingo dahil upang makahanap ng kapartner ay bawal ang mahiyain dito. Kilala ang mga ibon na ito sa pagiging mahusay na mananayaw. Ang mga lalaki at babae ay nagmamartsa ng sabay-sabay habang ginagalaw ang ulo sa iba-ibang direksyon. Ayon sa pag-aaral ng mga eksperto, ang mga flamingo na may mabibilis na kilos at malalaki ang galaw ay ang madalas na makahanap ng kanyang kapareha. Number seven. Pufferfish. Isa namang kakaibang ritual ang inyong matutunghayan mula sa mga pufferfish. Taong nineteen ninety-five, unang nadiskubre ang mga geometrical pattern na ito sa Japan. Pero wala ni isa ang makapagpaliwanag sa kung ano nga ba ang fenomena na ito. Pero ang mga eksperto ay patuloy na tumuklas at nag-abang sa ilalim ng dagat. Kaya sa wakas, ang misteryo ay nagkaroon na ng kasagutan. Ang salarin sa likod ng geometrical pattern na ito ay walang iba kundi ang mga pufferfish. Ang nakamamanghang istruktura ay may malaking papel sa ritual ng mga isdang ito. Ang makaakit ng mga babaeng pufferfish ay hindi ganoon kadali dahil sa halip na maghintay ng mga babaeng lalapit sa iyo ay kailangan mong mag-effort. Kaya ang mga lalaking pufferfish ay puspusan ng paglangoy habang iginagalaw ng mabilis ang kanilang palikpik na nagreresulta naman sa paggalaw ng mga buhangin sa ilalim ng dagat. Paulit-ulit niya itong gagawin hanggang sa matapos ang istruktura. Bagamat may ibang isda na gumagawa din ng ganitong istruktura, pero ang gawa ng mga pufferfish ay lubhang naiiba. Gumagamit kasi sila ng mga pinong buhangin at sediments sa ilalim ng dagat. Naglalagay din ang mga pufferfish ng mga shell upang magsilbing dekorasyon at palamuti. Tumatagal ng mga pito hanggang siyam na araw bago mabuo ng pufferfish ang pabilog na istruktura. Nakakamangha dahil sa liit ng mga isdang ito ay nagagawa nilang bumuo ng ganito kalaking istruktura na may perpektong hugis na siyang umaakit sa mga babaeng pufferfish. Ang mga babaeng pufferfish ay lalangoy sa gitna ng buhangin at senyalis naman ito na inaaprubahan niya ang istruktura na ginawa ng lalaking pufferfish. Ang lalaki naman ay kakagat sa kaniyang pisngi upang simulan ang kanilang mating ritual. Ang istruktura na ito ay pumipigil din sa malakas na daloy ng tubig upang protektahan ang kanilang mga itlog. Number six. Snail. Samantala, nakakita ka na ba ng suso na nakikipagtalik? Maaaring harmless ang mga suso na nasa ating paligid, pero ang mga ito ay mayroong sex organ na nagsisilbing isang matalim na sandata na parang espada. May ilang species ng hermaphroditic land snails ang naglalabas ng tinatawag na love darts na siyang tumutusok sa katawan ng kanilang partner. Ang mga suso ay hermaphrodites o ang pagkakaroon ng dalawang kasarian, kaya parehas itong may kakayahang tumanggap at magbigay ng sperm ng sabay. Magsisimula ang kanilang mating ritual sa pamamagitan ng pag-aligid nito sa isa't isa. Sa mga panahong ito, ang bawat suso ay sumusubok na imaniobra at ibaon ang kanilang sandata sa kanilang partner. Maaari itong maging isang peligrosong aksyon dahil posibleng mabutas ang kanilang internal organ sa oras na tamaan ito. Ang kanilang mating process ay tumatagal ng ilang oras bago matapos. Number five. Flatworm. Isang sword fight naman ang ating masasaksihan kung mating rituals ng mga flatworm ang pag-uusapan. Ang mga flatworm ay katulad din ng mga suso na hermaphrodite at may dalawang kasarian.
Bagamat may kakayahan silang mabuntis at mangitlog ay hindi nila gusto ang ideya na ito. Kaya sa oras na makatagpo sila ng potensyal na partner ay magkakaroon muna sila ng penis fencing o sword fight. Sa mga pagkakataong ito ay kapwa sinusubukan ng flatworms na tusukin ang isa't isa gamit ang kanilang penis. At kung sino ang manalo sa tunggaliang ito ay siya ang may karapatang mag-inject ng sperm sa kanyang partner. Number four. Nursery Web Spider. Ang pag-aasawa ay isang mapanganib na laro para sa mga lalaking nursery web spider dahil bago nila makuha ang matamis na oo at hindi sila kainin ng mga babae ay kailangan nilang magdala ng disenteng regalo o pagkain. Kilala ang mga nursery web spider sa pagdadala ng patay na insekto bilang regalo sa mga babae. Ayon din sa mga pinakabagong pag-aaral, ang mga regalong ito ang nagsisilbing shield o kalasag laban sa sexual cannibalism. Ang gagamba na walang dalang regalo ay madalas na pinapatay at kinakain ng mga babae, habang ang gagamba na may dalang regalo ay nagkakaroon ng mahabang oras para makipagtalik dito. Pero kung minsan ay mautak ang mga lalaking gagamba dahil nagdadala sila ng regalo pero wala namang laman sa loob. Nagpapanggap din sila na patay kaya habang nagbubukas ng regalo ang babaeng gagamba ay bigla niya itong susunggaban upang makipag-mate. Number three. Giraffe. Ang mating ritual para sa mga giraffe ay medyo komplikado dahil ang mga babaeng giraffe ay tumatangging mag-asawa sa kabuuan ng kanilang pagbubuntis na tumatagal ng labing limang buwan o mahigit isang taon. Kaya sinusubaybayan ng mga lalaking giraffe ang mga babae kung kailan ito pwede. Nagkakaroon din sila ng pag-uugali na tinatawag na flehmen, kung saan ang babaeng giraffe ay umiihi sa bibig ng lalaking giraffe upang tikman ito. Pero bakit nga ba tinitikman ng lalaking giraffe ang ihi ng babae? Ito ay halimbawa lamang ng mating ritual para sa mga giraffe dahil ang giraffe ay walang menstrual cycle tulad ng ibang mga hayop, kaya sinusuri ng lalaking giraffe ang antas ng hormone ng babaeng giraffe sa pamagitan ng pagtikim dito upang matukoy kung ang babae ay handa ng mag-asawa. Kapag handa na ang babaeng giraffe ay babantayan niya ito sa mga susunod na araw upang makipag-mate. Nariyan din ang kompetisyon sa pagitan ng iba pang lalaking giraffe, kaya handa siyang makipaglaban gamit ang mahabang leeg sa sinumang giraffe na hahadlang sa kanya. Number two. Greater Sage Grouse. Pagdating sa mga mating rituals, ang mga lalaking Greater Sage Grouse ang masasabi natin na may kakaiba at nakakaintrigang paraan ng panliligaw sa mundo ng mga hayop. Sa panahon ng pag-aanak, ang mga Greater Sage Grouse ay bumubuo ng grupo kung saan ang mga lalaki ay nakikipagkumpetensya para sa atensyon ng mga babae. Pinapalaki at pinapalobo nila ang dalawang air sac na nasa kanilang dibdib.
Iginagalaw nila ito upang maakit ang mga babae. Ang mga babae naman ay pumipili ng lalaki na kanyang mapapangasawa. Gusto ng babaeng Greater Sage ang mga lalaki na masigasig at walang tigil sa pagpapakitang gilas. Kaya kung minsan ang dalawang magkaribal na lalaki ay nagkakaroon ng standoff at paligsahan. Ang mga salungatan na ito ay maaaring magresulta sa pisikal na away. Number one. Proboscis Monkey. Samantala, malaki ang tiyansa na ngayon mo palang makikita ang mga unggoy na ito. Ito ang mga proboscis monkey na matatagpuan lamang sa isang isla sa Timog Silangang Asya, ang Borneo. Kilala rin ito bilang long-nosed monkey dahil kapansin-pansin ang kanilang malalaking ilong. Pero alam mo ba na ang kanilang malalaking ilong ang kanilang ginagamit upang makaakit ng mga babae? Ang matataba at mahabang ilong na ito ay lumilikha ng isang echo chamber na nagpapalakas ng tawag sa mga unggoy. Mas malaki ang ilong ay mas malakas ang tunog na kanilang nagagawa. Ito ay nagpapabilib sa mga babae at siya namang nagbibigay takot sa kanilang karibal na lalaki. Sa oras na makatagpo na siya ng partner ay dito na magsisimula ang kanilang mainit na tagpo. Bilang karagdagan, alam mo ba na ang mga lalaking proboscis monkey ay mayroong mapupulang ari at laging nakatayo? Isang rason kung bakit naiiba ang mga species ng unggoy na ito.